Hindi muna pinapasok ni Loida ang 4 na taong gulang na daycare student matapos itong makaranas ng pagsusuka at pagtatae kahapon.
Nakita ko na hindi maganda yung itsura niya. And then after that, nagsuka siya ngay. So I called her mom to come and fetch him. And then hindi pa siya pumasok kasi inuubo daw siya.
Pangamba niya na mayroon itong acute gastroenteritis na naglipana ngayon sa Baguio City. Sa datos ng City Health Services Office ng Baguio City, umabot na sa higit 1,600 na kaso ng acute gastroenteritis ang kanilang naitala na nagsimulang tumaas noong ika-20 ng Disyembre noong nakaraang taon.
It went on and on. Yeah. Pero mas marami tayong cases itong January, kaya it was very noticeable and very abnormal increase of cases of acute gastroenteritis.
Ayon sa ahensya, 218 na establishment at 80 kabahayan na ang apektado ng nasabing sakit.
Marami naman talagang kumain sa mga food establishments natin. Kaya yun naman, nagte-test tayo ngayon, naghihintay tayo ng resulta ng ating water sampling. So actually, we're looking at the water. Yeah, so we hope that our residents, our clients and customers in the different food establishments will drink bottled water, kung hindi purified water ang i-offer ng ating mga night establishments.
Kaya ang ibang mga kainan sa lungsod, todo ang pag-iingat na ginagawa para matiyak ang kalinisan at kaligtasan ng kanilang mga customer.
So, bali po, naglinis na po kami ng mga cooler namin, tsaka po mineral na po lahat ng ginagamit namin ngayon.
Ang ginagawa kasi namin, kasi marami kaming kasamang bata. As ang ginagawa namin, binoboil muna namin yung mga tubig bago namin gamitin. Then yung mga mineral water naman, ang ginagamit namin, yung mga binibili namin sa mineral water, yun kasi ang ginagamit namin talaga.
Ang ibang residente naman mas piniling kumain na lamang sa kanilang bahay kaysa kumain sa labas bilang pag-iingat.
Oh, hindi kami bumibili noon. Sa bahay lang nagluluto ako, ako nagluluto. Eh, para yung kakainin namin sigurado. Oo, hindi kami bumibili ng lutong ulam.
Kadalasang sintomas ng acute gastroenteritis ay pagsusuka, diarrhea na kung minsan ay may kasamang dugo, pananakit ng tiyan, pagkawala ng ganang kumain at pagduduwal. Dahil sa dami ng kaso, idineklara na ni Mayor Benjamin Magalong ang outbreak ng acute gastroenteritis. Ipinag-utos na ng alkalde ang malawakang pagsusuri ng tubig sa mga pinagkukuhanan ng tubig sa lungsod at pati na rin ang mga water delivery services kung dito nga ba nakuha ang sakit. Inutusan na rin nito ang Baguio City Police Office na tulungan ang City Health Services Office at ang Baguio Water District para mabilis ang pagkuha at pagsusuri ng tubig. Payo naman ng City Health Services Office.
Well, They take Oresol, they take the Oresol or in a cup of water, boiled water in their homes, no? They put a small pinch of salt and sugar just to ma-replenish natin yung electrolytes. And then, syempre kung let's say tatlo na yung bouts of diarrhea na, no? Wag na nating hintayin, no? Baka ma-dehydrate sila. So mas mabuting they go to the nearest health center, nearest clinic para naman ay matugunan yung kanilang problema on their loose bowel movement.
Inaantay na ng mga otoridad ang resulta ng mga naunang water samples na idinaan sa pagsusuri. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.